Slide! Uwa! <laughs> Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! Ang main character, main actor na Intonsis guys. Na panuhutan. Ano sa ba Tagalog? Sa Tagalog sa napanuhutan ko eh. <laughs> Ano Tagalog ng panuhot ko eh?
Napanuhutin.
Napanahutin. I-subscribe, i-follow nyo mga kabisdak si Lungkoy Uzel kasi si Man. Uzel! Facebook, sa mga may Facebook ko dyan mga subscriber, may nag-start na yan si Lungkoy ng vlog. Mga igsuon, mga kapatid ko to mga kabisdak. Yeah, Splash Brothers. Nandito kami sa Yanggo. <laughs> Hihintay kami na mag-open itong restaurant, Shabu-Shabu Restaurant mga kabisdak. <laughs> Kakain kami ng shabu-shabu, higop kami ng sabaw ba. Ito is Vietnamese restaurant to mga kabisdak.
<laughs>
In 30 minutes pa man siya mag-open. Medyo early kami na punta dito, no? Kasi gutom na mga people. Hintay lang kami dito saglit, tapos ano na. So may kasulti na ba, sir? <laughs> Dadaot. Day off kasi nila ngayon mga kabisdak. Kagabi is nagtagay sila. Pero ewan ko anong nangyari dito sa dalawa. Si Lungkoy wala. Ay, grabe ka. Way taksa, uy.
Ko.
<laughs> Wa ni siya kuan po ni siya guys, nagduda ako na ano ito. Sa nga na ng gibujag-bujagan <laughs> si sa Darwan.
Yan Naka sindo sila nagjatot.
Wala sa kondisyon si Kuya Sadam mga kabisdak, pero sumama pa rin siya sa bayan kasi nga sabi ko, mahihigop kami ng sabaw ba para pampawala ng hangover.
Si Little Insoy kapag kasama si kanyang Uncle Sadam at Uncle Lungkoy, naga-good boy ito mga kabisdak.
At ito rin ang isa sa mga nagustuhan ko kapag kasama ko si Kuya Sadam at si Lungkoy kasi si Little Insoy gustong gusto niya ang kanyang mga tito, no? So nakakapag ano ako guys, may time ako na mag-vlog, may time ako para sa sarili ko, magamuni-muni, nakakapag-rest ako kapag nandito yung dalawang lalaki. Pero kapag pagod si Kuya Sadam at si Lungkoy galing sa trabaho, syempre si Little Insoy hindi pwede magasamok-samok sa isang mga tito, no? <laughs> Ngayon, magaling kasi makipaglaro itong si Kuya Sadam at Lungkoy kay Little Insoy mga kabisdak, kaya gustong-gusto, naging close sila agad. Kahit nung maliit pa yan si Little Insoy, kapag nagbabakasyon kami sa Pilipinas, sa amin sa Bohol, oh, hinahanap-hanap talaga niya si Kuya Sadam. Ha? Si Kuya Sadam ang kanyang pinakapaboritong uncle sa amin, no? Tapos si Lungkoy ang kanyang second na favorite na uncle. Pero kapag sa side naman ni Daddy Insoy, ang kanyang paboritong uncle ay si Kun Gumubo. Si Kun Gumubo po ay naoperahan na sa kanyang uncle, no? Di ba nag-fishing man kami sa last vlog namin, sa previous vlog namin ay nag-fishing kami sa Sapa at na-aksidente si Kun Gumubo. At Dumiretso kami sa hospital tapos finorward sila sa Chuncheon City para operahan daw ang kuan, ang ankle ni kasukasuhan ba? Lutal, hindi ko masyadong alam ang term ng ankle sa Tagalog mga kabisdak. So ngayon is nagpapahinga si Kun Gumubo for 2 months. So hindi siya makakapag-work for 2 months mga kabisdak. Pero okay lang dito sa South Korea kapag kahit hindi ka makakapag-work pero may insurance ka man mga kabisdak. So parang nagbabakasyon lang si Kun Gumubo ngayon pero sa hospital nga lang. <laughs> Dahil nag 11:30 naman, so pumunta na kami dito sa restaurant sa may second floor man itong Hoyan restaurant na Shabu-Shabu restaurant mga kabisdak. Nagtaka kami pagkadating namin dito kasi open siya pero walang katao-tao at madilim. Why? Bakit? O ngano man ni uy? So nung tinawagan ni Daddy Insoy is ang sabi, hindi na daw sila naga-serve ng lunch. Sa dinner na lang sila naga-serve daw ng shabu-shabu. Ay nako, kaya pala walang tao at madilim mga kabisdak. So, gipangkutasan, nagutom na talaga kami dito pero wala, no choice kami. Naghanap na lang kami ng ibang restaurant. Diba ang sabi dyan, 11:30 is open na sila. Noon yan mga kabisdak kasi pabalik-balik naman kami dito sa restaurant na ito. Dati is nag-serve yan sila ng lunch. Ito talaga ang pinakapaborito ko na shabu-shabu restaurant dito sa aming bayan sa Yanggu guys. Yung sabaw niya is ano, suwabe ba? Tapos swak, swak na swak sa aming panglasa. So no choice man ang mga person. So dali-dali kami naghahanap ng ibang shabu-shabu restaurant. Useless ang aming pag-wait ng 30 minutes mga kabisdak. Grabe, nagutom na talaga ako dito sa kakahintay. Tapos wala pala, hindi pala sila nag-serve ng lunch. Ay nako, oh, ganyan talaga ang buhay. Dapat nagapaskil sila doon ng announcement ba or ng notice na hindi na sila nag-serve ng lunch. Wala mang nakalagay doon mga kabisdak.
Lingo-lingo ang person eh.
So na-prank ang mga person, no? Pero may nakita din naman kami na shabu-shabu, ibang shabu-shabu restaurant.
Unsa man na, pai?
Malapit lang din sa Huyan mga kabisdak. Siguro mga 2 kilometers away lang doon sa unang restaurant na pinuntahan namin.
Good for hangover daw.
So ayan na, nag-serve na sila sa amin ng sabaw at dahil na na-hangover man itong dalawa, si ano talaga si Kuya Sadam ang tinamaan ng hangover.
Imni ba?
Parang nilaklak talaga niya yung beer ba at soju ba kagabi kasi <laughs> hinamon-hamon ko sila. Ang sabi nila sa akin before is hindi daw sila natatamaan sa soju. So sabi ko, sige, tingnan nga natin saan ang kaya nyo. Binigyan ko sila ng siguro 3 soju at 2 malalaking beer. Ayun na guys, yun na flat na si Kuya Sadam. First time namin kumain sa restaurant na ito mga kabisdak. Okay din naman pala ang kanilang salad. Kumuha nga ako ng ano guys, additional na salad yung kinakain ni Lungkoy ba, yung chinap-chop na thinly slices ng cabbage bitaw mga kabisdak. Tapos nilagyan ng dressing na napakasarap. So kumuha pa ako guys no, ng additional. Ang sabi ni Daddy Insoy, huwag kang kumuha ng marami kasi itatapon lang, sayang. <laughs> At napansin nyo ba guys, ang napansin ko itong kanilang <laughs> waitress. Grabe kaputi ang kanyang, hindi ako nag-ano guys, hindi po ako hindi po ako nang lait, parang napansin ko lang talaga ba, nagawuri ako kung ganyan ba ako maglagay ng BB cream kasi Pag summer talaga is nangingitim kami, tapos nilalagyan ko pa ng BB cream ang aking mukha, baka magmukha akong zombie. Kung wala lang talaga ako mga sumpa-sumpa dito sa aking face mga kabisdak, hindi man ako maglalagay ng mga kung ano-anong chichiburitsi o mga BB cream or foundation sa aking mukha kasi gusto ko guys na bare lang ba. Gusto ko yung moisturizer lang ilagay sa mukha para fresh lang bitaw, tapos hindi malagkit kasi kapag summer dito sa South Korea mga kabisdak, napakainit. So malagkit, tapos lalagyan mo pa ng BB cream or foundation ang iyong mukha, malagkit guys. So hindi ko gusto yung feeling na yun, pero no choice man ako kasi marami man ako mga acne marks at mga pula-pula, mga blemishes dito sa aking mukha. So kailangan ko pong mag-wear ng mga BB cream or foundation kapag pumupunta ako sa work. Pero ngayon, today, hindi man ako pumunta sa work kasi weekend man ito mga kabisdak, hindi na ako nagabutang ng ano-ano kung ano-ano sa aking face, no? Kaya kung mapapansin nyo, yan po talaga ang bare skin ko mga kabisdak. Marami po akong acne marks. Anyways, balik tayo sa kanilang shabu-shabu. Masarap din naman pala ang kanilang ano guys, sabaw, pero mas bet ko yung sa Hoya na restaurant. Ang nagustuhan ko lang dito is malapad ang kanilang area, tapos meron silang playground para sa mga bata. So kapag tapos nang kumain ang mga bata, yan si Little Insoy, tapos na po yung kumain, hindi sila mabuburing kasi pwede man sila maglaro-laro dito. Oh, si Little Insoy pang nauna dito kasi wala pang ibang restaurant, wala pang ibang customer na dumating sa restaurant na ito. So sinamahan ko si Little Insoy kasi tapos, tapos naman din akong kumain. So kaming dalawa ang naglaro-laro dito ba. Oh, feeling bata ako dyan oh. Hindi muna kami umuwi sa bahay kasi may water park man dito sa bayan mga kabisdak, no. So napagpasyahan ko na isuroy. Ipasyal ko si Little Insoy dito sa water park kasi yearly mga kabisdak, last year is pumunta din kami every summer kasi open na ang water park dito sa aming bayan at free lang po iyan mga kabisdak. So magdadala lang kami ng swimwear, yung bihisan, dinalhan ko si Little Insoy ng kanyang ano guys, swimwear. Oh yan, oh, di ba naga-enjoy. Oh, unang ano pa lang yan guys, enjoy na siya agad. Dito na side ay para sa mga maliliit na bata, pwede din sa mga parents at sa mga feeling bata. <laughs> Pero kung gusto mo ng mas challenging na mga slides ay meron ding pang adult guys doon sa kabila. So sinamahan namin dito si Little Insoy kasi hindi man pwede. Pwede namang mag-isa si Little Insoy dito kasi may mga watcher man dyan mga kabisdak. May mga lifeguard po dito guys na nakapalibot na nakasuot ng color yellow. Kung makikita nyo doon sa likod ni Daddy Insoy may naka-yellow dyan. Nakaka-enjoy pagmasdan ng mga bata guys ba. Si Kuya Sadam at si Lungkoy na dito din. May konting problema lang sa water park na ito kasi nag-stuck man ito malaking balde dito mga kabisdak. Oh, hindi niya gijabo ba ang tubig guys ba. Oh, so nagkabuang in town. Yan po ang sinasabi ko mga watchers dito, yung naka-yellow na t-shirt, may lalaki tapos may mga babae. So ginagawa nila ng paraan para maga-move yung balde tapos mabuhos yung tubig. Umahon muna si Little Insoy para magais na kasi nagutom siya kakalaro doon sa ating water slide mga kabisdak. So ayan na, pinag-snack ko muna siya. Siguro mga 2 hours si Little Insoy naglaro dito sa water park guys. At kinabukasan araw ng linggo is pumunta kami dito sa bahay ng kaibigan namin, no? Si ano guys, si Tulturi. Tulturi <laughs> po ang pangalan ng Ang aming tawag dito sa aming kapitbahay, hindi man kapitbahay guys, kaibigan, medyo malayo po ang kanilang bahay galing sa amin, mga 10 minutes mga kabisdak. Ang sabi niya kasi gusto niyang ipakatay daw itong kaniyang mga chicken, ang kaniyang mga manok kasi hindi na <coughs> nag-ubo na ko, excuse me. <coughs> Panira man itong ubo natin mga kabisdak. Oy, so nag-inom lang ako ng tubig kanina, no. So back to the video ta mga kabisdak. Ipapakatay daw niya ang kanyang mga manok, siguro mga 5 ito mga kabisdak, no. So lumipat lang kami doon sa kabila kasi nandun man ang isang kulungan para sa mga patani. Kailam o patani nga manok, yung ba mga ano guys, maiitim na mga manok guys, patani ang tawag sa amin sa mga Bisaya. Kapag ganitong usapan na mga kabisdak, pagdakip at pagkatay ng mga manok, si Kuya Saddam lang talaga at si Lungkoy ang aming maaasahan kasi si Daddy Insoy at itong kanyang kaibigan is hindi po sila marunong magdakip ng manok at magkatay ng manok guys. Totoo po yan mga kabisdak. Kung hindi dumating itong si Kuya Saddam at si Lungkoy, yung mga manok namin sa farm, sa poultry ni Bianan, hindi talaga yun makakatay kasi natatakot man si Daddy Insoy na mag ano guys. Di ba siya kadakop ba og di po siya kamaumuihaw og manok. So ayun na, sisiw lang kaadyo ni Kuya Sadam maglungkoy. Oy, arang ka easy job lang ni nila. Oh, di ba? <laughs> Yan, dali ra ka dyan nadakpan. Yan po ang mga patani ng mga manok. At kung mapapansin nyo dito sa South Korea, especially dito sa probinsya mga kabisdak, normal lang talaga na may mga damo-damo sa gilid ng aming mga bahay guys. Kasi nga sa kabisi, sa sobrang busy ng mga tao, wala na kami masyadong time para <laughs> magdamo. So pinapabayaan lang namin, no? Kapag may time kami is tinitrima namin ang mga damo sa gilid-gilid ng aming bahay. Chinecheck ni nanay kung ano ang pinapasok ni Kuya Sadam at Lungkoy, ano ang nasa loob ng sako ba. Ito po si nanay ay may Alzheimer mga kabisdak. Ang nanay po ng friend ni, ang nanay ni Tulturi ba, yung friend ni Daddy Insoy, may Alzheimer po, severe po ang kanyang Alzheimer. Minsan hindi na niya nakikilala ang kanyang mga anak guys. Nakakaawa talaga ang sitwasyon ni nanay at saka ni Tulturi mga kabisdak. Yan po si Tulturi is mga 50 plus pa yan, pero hindi po niya magawang mag-asawa. Kasi siya man ang nagbabantay ng kanyang nanay guys. Yung kanyang dalawang mga kapatid nag-asawa na. Tapos siya lang ang hindi nakapag-asawa kasi hindi man niya gusto. Ayaw kasi nilang ayaw nilang isend ang kanilang nanay. Meron mang hospital dito na nag-aalaga ng mga may Alzheimer ganun, pero ayaw nilang ipasok sa ospital na gano'n. Naawa kasi sila sa kanilang nanay. Iba kasi talaga kapag sarili mo talagang anak or sarili mong kadugo ba ang nag-aalaga sa iyo. Aalis lang saglit si Daddy Insoy kasama si Tulturi kasi pupuntahan nila yung kanilang friend na may machine na pampatanggal ng balahibo ng mga manok. May ganyan pala na machine guys, no? Na tools na kayang tanggalin ang mga manok, ang mga <laughs> balahibo ng manok. So kami dito is hinihintay na lang namin sila na makabalik. Ayan na, umalis na sila si Tulturi sa Daddy Insoy kasama ang nanay ni Tulturi. Kahit saan magpunta yan si Tulturi mga kabisdak, dapat kasama niya talaga ang kanyang nanay kasi hindi man pwedeng maiwan guys. Kahit magpunta sa trabaho si Tulturi, kasama niya talaga ang kanyang nanay kasi kapag iiwan mo siya sa bahay, naku, kahit ano man guys. Minsan nilalaro niya ang kanyang pupo, minsan ano guys, Pinagtatapon niya ang mga bagay sa loob ng bahay. Parang wala na talaga guys, as in, very worst na po ang kanyang Alzheimer. One time nakita ko pa nga si nanay na pinalo-palo niya ang kanyang mga ano guys, alagang aso. Di ba may mga alagang aso man sila Tulturi kanina, siguro mga apat ata yun. Ano guys, hindi na niya nalalaman ang kanyang mga ginagawa ba? Ganyan pala ang Alzheimer, no? Kapag ano na talaga, worst case na talaga mga kabisdak. At ito si Little Insoy na curious sa kung ano ang laman nitong sako. Oh, ayan na. Nagalihok-lihok man ang sako guys, natakot si Little Insoy. <laughs> Ang gagawin pala namin sa mga manok na yan is yung dalawa, lima man ang aming dinakip mga kabisdak. Yung dalawa is ibibigay daw ni Tulturi sa amin. Tapos yung tatlo is gagawin nilang samgyetang, yung boiled na whole chicken mga kabisdak. Gustong-gusto kasi yan ng mga Koreans yung samgyetang, especially pag summer. Parang meron silang tradisyon dito na kapag mainit ang panahon, kailangan mong humigop ng sabaw ng manok. Yung tinatawag nila na samgyetang. I-flex lang natin itong isang ginseng farm. May ginseng farm malapit sa bahay ni Tulturi mga kabisdak. <clears throat> Yan po ang kanilang barangay. Magkaiba kasi kami ng barangay ni Tulturi. Ang amin is Umiri. Tapos ang kanilang barangay naman is Kumangri. Kapag may ri sa dulo ang isang lugar mga kabisdak, ang meaning dyan is barangay po iyan. Pagpasensyahan nyo na ang aking boses kasi makati-kati po ang aking lalamunan. Inuubo po ako mga kabisdak. This week is <clears throat> nagaulan-ulan dito sa South Korea. Parang sa Pilipinas din maulan na season. Dumating na ang rainy season dito sa South Korea guys. Ang July talaga is maulan. So hindi talaga maiwasan na may ubuhin at sipunin mga kabisdak. Nahawa kasi ako sa aking estudyante. <clears throat> So ayan na. Na dumating na sila Daddy Insoy at si Tulturi, pero wala silang dala na yung tools na nagtatanggal ng balahibo ng manok kasi walang tao daw. Iwan, hindi nila alam kung nasaan ang kanilang friend, walang tao sa kanilang bahay. So umuwi na lang kami. Itong truck ang aming sinakyan <clears throat> kasi may mga manok man kami na mga dala mga kabisdak. So enjoy na enjoy kami dito kasi si Little Insoy gustong gusto niyang sumakay dito sa likod ng truck. Si Daddy Insoy is susunod na lang siya, yung maliit na sasakyan ang kanyang dadalhin. Nauna na kami mga kabisdak kasi lilinisan pa namin ang mga manok at kakatayin pa. May magaganap daw kasi na party-party mamaya, sabi ni Daddy Insoy. Si Daddy Insoy, si Tulturi at ang kanilang mga friends <laughs> and company <laughs> is magka-party-party daw sila doon sa sapa. Gusto nila na magka-picnic guys pa. So yung tatlo na mga manok is gawin nilang samgyetang, tapos yung dalawa is kami na daw bahala kung anong gusto naming luto sa ano, sa amin naman yung dalawang manok. I-enjoy muna natin ang view. Hindi muna ako magsasalita kasi kating-kati na ako sa aking lalamunan guys ba.
Pagkadating namin sa bahay, nagsibak si Lungkoy ng mga kahoy kasi dito man kami sa labas magpakulo ng tubig kasi maraming mga ito, lima man ito ng mga manok, so kailangan natin ng maraming tubig, maraming pinakuluang tubig. Ang pagka-curious ni Insay, ni andar na po na ano si Insay ba? Ano man ang laman dito ha? Bakit man ito gumagalaw-galaw ha? Parang manok talaga to ba? O, to ana, mo na.
<laughs> Sorry.
Sa pagkamarites ni Insay na entonces na.
Sorry, Sai.
Marami man kaming kahoy doon sa bodega, so ito na lang ang aming ginamit dahil mas madali kasi magpakulo ng tubig kapag ito ang ating gamitin at makasave na din tayo sa gasol kasi nga limang malalaking manok man ang kailangan nating linisin, no? So ayan na, tapos na namin katayin, hindi ko na ipinakita kasi baka ma-restrict tayo mga kabisdak.
Isa siya.
So ayan na, nililinisan na namin ang ano guys, mga balahibo. Aha, kaya pala hindi na sila nangingitlog kasi nga ang tanda-tanda naman ng mga manok na ito. Uy, tingnan nyo, first time ko pang makakita ng ganito, ni bawog na agtahod ba? Sus, Ginoo ko, siguro mga 20 to 30 years old na ito mga manok na ito. <laughs> Joke lang. Grabe katanda na mga kabisdak. So, grabe nag-uo ko ani kay siguro mga 3 hours ko kung itong pakuluan ba para lumambot. Pati ang kanilang mga balahibo ay pagkahirap-hirap ng tanggalin. Parang dumikit na sa kanilang skin mga kabisdak. Ang skin din nila napaka-grabe, napakakapal na ng balat. Pumunta ako dito sa venue, ha, itong picnic venue nila Daddy Insoy, kasi tumawag siya sa akin na magdala daw ako ng mga bawang at ng ano, <clears throat> umnamo. Para ano guys, isahog niya sa samgyetang, yung sabaw ba ng manok ba. Nag-set up na din pala dito si Daddy Insoy. Nagdala pa talaga na siya ng sound system. Oh. <laughs> Madalas kami nag-picnic dito kapag summer. So very familiar na po ang lugar nito para kay Little Insoy. Oh. Tingnan nyo, napaka-excited ni Little Insoy ba. Yan po ang aking dinala na mga umnamo, mabisang pampatanggal ng langsa ng mga manok or karne guys kapag nagsasabaw kayo, no, or naglalaga. Siguro bukas pa yan maluluto ba? Sabi ko kay Daddy Insoy, bukas pa yan maluluto. Tingnan mo ang basa-basa ng iyong panggatong. Nag-offer ako na magdala ako ng ano, panggatong. Ang sabi niya, wag na daw dahil maraming kahoy sa gilid-gilid sa sapa. O, tingnan nyo, ang basa-basa. It's party time talaga kasi may nakaredy na na soju at beer dito ba? Nilagay lang nila, ganyan po ang kanilang style mga kabisdak. Nilalagay lang nila sa tubig yung kanilang beer at soju. Dahil malamig man po, malamig ang tubig dito sa sapa guys. Parang pinapasok mo lang sa ref yung mga drinks. Malamig talaga ang tubig dito mga kabisdak, malamig at malinis.
So naglaro-laro lang ako dito sa may tubig kasi later uuwi na din ako kami ni Little Insoy. I-check ko lang kung ano na ang nangyari kay Kuya Sadam at Lungkoy, kung nakapagluto na ba sila sa manok na kanilang lunch. At ako din is sabay kami kasi weekend man mga kabisdak, sabay kaming mag-lunch ni Bianan. Kawawa din naman kasi si Bianan na mag-isang kumakain. So sasabayan ko na siya, kami ni Little Insoy, kaming tatlo, kakain kami sa bahay ni Bianan. No, dumating na sila Tulturi mga kabisdak, naga-barbecue din sila, oh, mga lamb po yan mga kabisdak, lamb, L-A-M-B, lamb po daw yung sinusugba nila, oh. Si Tulturi, siya po ang pinakaunang tao na naging close friend ni Daddy Insoy nung dumating kami dito 3 years ago. Si Daddy Insoy is dito man nakatira, dito talaga lumaki si Daddy Insoy, no? Pero ang kanyang mga kababata is nagsilayasan na, nandun na sa city, yung iba nasa abroad. So wala nang natira sa kanyang mga old circle of friends.
Char.
Umiiyak-iyak pa kanina si Little Insoy kasi ayaw niyang sumama sa akin pag uwi. Oh. Kailangan mo siyang sumama sa akin kasi nga maga-party-party man ang kanyang tatay. So hindi siya mabantayan doon ni Daddy Insoy, no? At siya lang din ang bata. <laughs> So umuwi na kami mga kabisdak at nagsabay kami ni Benana mag-lunch. Tapos after lunch is umuwi kami dito sa aming bahay para mag-arrange. Gusto kong i-arrange itong aming bodega kasi kinabukasan Lunes na araw is mag-harvest na kami ng aming chili. Ito ang pinakamalaking harvest namin ng chili guys. Start na ng pinakamalaking harvest. So kailangan namin ng wide na area. Tapos malinis. Dapat malinis kasi ibibiding man namin itong ating mga chili guys. Anyways, first time po namin na mag-farm ng chili mga kabisdak. Naging farmer man kami. Pagkadating namin dito 3 years ago is nagsimula na si Daddy Insoy na mag-farming. Pero ngayon lang kami nag-farm na para itinda. Sa mga hindi nakakaalam, dumating ako dito sa South Korea year 2017 guys. At doon po kami nakatira sa Gyeonggi-do, sa Siheung City. Naging teacher ako doon. Tapos si Daddy Insoy is naging driver sa isang school. Tapos nung pagka-corona is na wala naman guys, wala naman ako mga estudyante kasi nga naga-homeschool naman sila. So wala kaming choice kundi pumunta dito sa probinsya ni Daddy Insoy. Kaya naging farmer og ahat si Daddy Insoy. At luckily ako is nakapasok ako sa isang school as an English teacher. So walang problema mga kabisdak, no, okay pa din, okay dito sa probinsya. Kung masipag ka lang talaga na tao is masarap po mamuhay dito sa probinsya. Libre lahat ng mga pagkain guys. Kailangan mo lang magtanim, oh, ganyan lang. Simple lang ang buhay pero masaya. Depende lang yan sa tao, no, kung ano ang kanyang trip. Ako kasi is hindi na panibago sa akin ang ganitong kapaligiran kasi laking probinsya po ako mga kabisdak. At ang saya-saya ko talaga kasi nabuhay ang ating mga malunggay. Not just one but tatlong puno ng mga malunggay guys. Grabe ang saya-saya. Nakakasaya talaga ng puso guys kapag nakikita mong namumunga na, lumalaki at namumunga na ang iyong mga pananim. So very fulfilling po sa feeling, char. <laughs> Galing pong Pilipinas ang ating ampalaya, pati ng ating mga tanglad. O di ba? First time ko pong magtanim ng tanglad dito sa South Korea mga kabisdak at nabuhay po sila. Ang saya-saya talaga, char. O di ba? Parang dinala ko lang ang Bohol dito sa South Korea ba? Dinala ko ang Pilipinas dito sa South Korea. Ito pa lang ano guys, Itong binubunot ko kanina is mga basil. Kasi ang mga basil natin is pwede na ma-harvest. Ay, hugasan ko lang sila tapos i-dry ko na. Nagtira lang ako ng mga dalawang puno ng basil para kapag kailangan ko ng mga fresh basils na dahon is ano guys, meron pa din akong magamit. At yung available na area na pinagtamnan natin ng mga basil, yung binunot ko na mga basil is magtatatamnan ko yun ng mga Baguio beans kasi yung unang tinanim ko na ano guys, batch ng mga Baguio beans is tapos na po silang tapos na silang mamunga ba. So kailangan ko na naman ng bagong mga Baguio beans. After kong ano guys, maghugas ng ating mga basils, is sinamahan ko itong si Lungkoy sa ilog kasi maglalagay kami ng mga pain. 'Di ba ano guys, nag-ihaw, nagkatay man kami ng mga manok. Tapos ang sabi ni Daddy Insoy, wag daw naming itapon ang mga ano intestine ng mga manok kasi maganda daw yan pangpain sa fish trap para makahuli ng maraming mga isda. So ayan na, testingan. Naga-experiment kami dito ba kung totoo ba ang sinasabi ni Daddy Insoy na ano ito, madaling makakuha kapag maglagay ng mga tinain ng manok dito sa ating fish trap.
Bukas ng hapon is babalikan namin yung aming mga fish trap. Tingnan namin kung makahuli ba talaga, no? Kung may mga isda pa talaga kaming mahuhuli.
O, di ba? Sino nagsabi na boring dito sa probinsya? Hindi po boring kasi marami ka pong pwedeng magawa dito mga kabisdak. And that's all for today's video mga kabisdak. Please like, comment, and subscribe. Ingat lahat!